Ano ba kayo? Anong ginagawa ko sa inyo dyan?
Umiiyak na, oh.
Ano? Ano? Ayos kayo mga pangasar dyan ah! Ano sinabi ko sa inyo, di ba sabi ko, talo lang kayo? Ba't di nyo matanggap yan? Bakit di kayo maging sport? Ah! Di ba kayo makatanggap ng rematch?
Oh, iyak ka.
Iyak! Mga talunan kasi kayo! Talunan! Loser! Siguro lagi kayo natatalo kaya wala kayong ano, kaya hindi nyo matanggap yung pagkatalo nyo kasi kala nyo kayo laging panalo.
Yun, yun, ang speech, mga ganyan. Ang president. <laughs> Taray.
Hindi kayo makatanggap ng pagkatalo. Bakit kayo palagi panalo?
Ano yung galaw?
Di nyo ba iniisip na kaya kayong talunin? Bakit di pa ba nabubuhay yung mga katapat nyo? So ako na nga yung katapat nyo, magsilapit kayo dito. Kala nyo ah.
Ayun, si Carl! Ayun, si Carl!
Hoy!
Ayun, si Carl!
Hindi naman kayo dyan inaano, bigla na lang kayo nang ano dyan. Naglalaro lang naman ah, bakit naglalaro lang tayo? Bakit kayo nagagalit?
Mga po! Hindi na tatawag na ako ng barangay, you know.
Nagagalit kayo ah! Wala naman akong ginagawa sa inyo.
Ay, medyo!
Mm, tak.
Wala naman tayo, talo lang kayo ah! Bakit kayo nagdito na sa inyo?
Aray mo! Yes,
Di naman ako nag-ano na.
Anong pangot?
Ayun, sila ate.
Bye! Awa mo pa si Catherine. Oo! Oo, oo. Ayan naman.
Nag-judge, tapos bigla na lang sila ng, ano, bigla sila ng kaaway. Lumayo sila kasi talo nga sila.
Naglalaro lang.
Ay, inis lang ako sa kanila eh. Hindi naman sila inaano dyan, nananahimik kami dito eh.
Guys, binigyan ni Catherine na kita, ha?
Yan yan eh.
Kasi sila, ano, ano pa, di naman sila inaano dyan. Umuwi na kayo doon.
Si Dublin.
Mga asar-asar pa.
Kaya gusto niyo mabidyoan! O wag na, nasira yung camera.
Pinadaan na ako sa inyo ah. Umuwi na kayo doon sa lahat.
Wala nang masasabi yan, Trio Tagapayong.
Ano ba yan? Naano si Catherine eh. Busy-busy kakatak si Jowa eh.
<laughs>
<laughs> Baby daw eh.
Hindi naman inaano, nananahimik ako dito. Mga demonita kayo, hindi naman kayo inaano dyan.
<laughs> Relax!
Isa ka rin eh. Isa ka rin sinanin mo, bakit ako ba nakikipag sa kanila? Umuwi ka na doon. Kahit, kahit kanino mo tanongin dito sa mga kalaro.
You're the oldest in this.
Talo.
Shut the fuck up.
Talo dyan eh. So talo. Kasi naiinis na ako.
Wow, talo.
Naiinis na ako kanina. Pag
Oh, sino gusto bubuka ang manok? <laughs> Ayaw niyo manahimik, tatawag ako ng barangay.
May trio taga-payo. Taga-trio taga-payo si Catherine.
Magtatawag muna ako ng Police Station six. Hello, may nag-away po dito.
Ano, nawawala yung piso ko?
May nakita po lang ako. Ayun si ano, face to face yan si Rick.